Idol, bakit pag kumakain ako sa fast food, ng mga junk food, ang bilis kong tumaba? Alam mo, may findings sila na in two weeks na pag kinain mo tong ingredient na to, siguradong magkaka-fatty liver ka. Siguradong tataba ka. Dito, mawawala abs mo at magkakaroon ka ng tinatawag na visceral fat. Ang fat na sa tabi ng organs mo. Napakasama nun. Hindi siya sugar, hindi siya fat. Actually, wala siyang lasa. Create lang siya para fillers, pampaalsa. Ang tawag sa kanya, modified starch. Wala siyang nutrients, white flour. Yan yung sinasabi nila. So, umiwas tayo sa mga unnatural man-made ingredients. Doon tayo sa natural na nanggaling lang sa earth. Yan. So, pag sumobra ang carbs, matagal siya bago maging fat kasi mapupunta muna sa muscle stores, glycogen stores sa muscles at liver. Ang fat cells, pag nasobra, diretso yan sa fat cells. Wala na conversion. Ang protein, matagal pa. So, tama kayo. Mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!